Sa may Aurora?
Opo, dun sa ano, sa WCC.
Ah, WCC, okay. Dito lang po, ma'am. Good morning, good morning, good morning po no mga kaobs, mga kaangkas. May first booking tayo dito sa Carlan.
Sana all.
Ang drop off nito sa may ano lang, sa may pangalan nito. Pangalan niyo, ma'am?
Angelic Lopez.
Angelic Lopez. Saan to? Sa may ano lang, eh, no? Sa may Aurora?
Opo, dun sa ano, sa WCC.
Ah, WCC, okay.
Bye-bye.
Okay. Nalock na yung helmet? Nakalock na?
Opo.
Ay, yung helmet, ay yung ano, lock ng helmet. Oo, kasi may, ayan, lock ng helmet yan.
Wait lang.
Sige, sige. Kasi kailangan natin yung ma-lock yung helmet eh. Na-lock niya lang helmet yan.
Late po ng gising eh.
Traffic pa naman.
Kaya ang layo po ng school.
Go! Ay, traffic. Teka lang ha. 148 yata.
Po.
148.
148. Okay na po yan.
Ay, sige, thank you, thank you.
Salamat po.
Thank you po. 148, time check tayo, 7:27. Yun, nandito na tayo sa ano mga kaps, no, sa World City Mid, sa school ng pasahero natin. Hello ma'am, dito na po ako ma'am. Hello po. Sara po, dito sa may EDSA. Okay po. Nasa likod pala si ma'am no, mga kaus, no, sa likod ng Solid North. Ay, nandito kasi tayo sa ano, sa EDSA sa harap. Malapit lang to mga kaus, no, sa gateway lang to, Cubao. Ang drop off location ni ma'am. Malapit lang. Oh. Pangalan niyo ma'am? Monica?
Monica.
Okay na po. Oy! Atras ka ng atras eh. Muntik mo na inaabot. Loko yung taxi, muntik na inaabot. Ay, yari, dali. Dito lang po, ma'am. Thank you po, thank you. Yun, dito na tayo na mga kabs sa drop off location ni ma'am sa Gateway. Sa Gateway, Cubao. Hello sir, saan po kayo banda sir? Jollibee, tapat ng Super 8. Ah, dito sa may Farmers Plaza. Ah, okay. Oo nga, Farmers Plaza po dyan eh. Okay. Sir, kaya nyo tumawid dito sir sa kabila sa Super 8? Oo sir, parang di na ako ikot, traffic eh. Di ako nakakalusot. Dito ako mismo sa ano, harap ng Super 8. Red po. Hirap umikot eh. Traffic pa siguro ito sa EDSA.
Maganda sana kung hindi traffic pupunta rin sa Minanonas eh.
Oo. Kaingin lang kayo sir, di ba?
Hmm.
Ah, okay. Dito na tayo sa Kamias. Diretso tayo. Mas traffic dito sa Aurora eh.
Traffic ba?
Oo. Doon na tayo. Kala ko kaingin to dito sa may ano.
May...
Oo, buisit na yun. Oo, kaingin din kasi yun eh.
Oo nga. Dami rin nagkakamali dyan eh.
Oo. Marami kasi stoplight dito sa Aurora. Dito na tayo sa ano, Kamias.
Dati meron tagusan. Pupunta dyan sa may...
Doon sa taas.
Oo, pupuntang... Ano ba yun? Dito sa may Marikina. Wala, hinarangan na eh. Sinasakop na ni Ayala eh.
Kaya doon lang talaga yung ano, Tagusan.
Napapaanuhan to ng Ayala tsaka ano, Philippines. Paikutan.
Buti pumayag yung NWSS dyan sir na ano no, na daanan.
Alin? Paano pumayag?
Yung daanan dyan sa MWSS, di ba? Yung sa ano. Buti di sila naging madamot, no?
Wala pa kayo ito na lang.
Dito na lang. Wala, balik pala talaga ako ulit dun, eh, no?
Marami din matubok ng ano dyan sa Ayala eh, sa UP Town.
Oo.
Mga estudyante dyan ng mga galing UP. Kaya,
Malay mo, mapasukan. Thank you sir, thank you po.
salamat kuya.
Yun, dito na tayo. Mga kaob, sa kaingin. Kaingin din pa talaga to dito. Dalawa pala kaingin dito sa Quezon City.